Yo, what's up mga idol? Magandang umaga. Tayo ngayon sa spot natin. Kaso mga idol, ang ano natin, ang spot natin, nako po, napakalabo. Galing ng susugin. Kaya medyo angat-angat tayo doon sa taas ng konti. Sayang oh. Lalaki pa naman ng isda. Kasi malabo. Ito mga idol oh. Yan oh. Super labo. Kulay gatas mga lods. Nanggagaling siya sa susugin. Yun dun oh. Mukhang may ginagawa ring ano sa taas. Hindi ko alam kung anong ginagawa sa taas. Ay, labo. Kaya medyo punta tayo dun sa taas. Tingnan natin kung malinaw. Dun tayo punta. Tara, let's. Mga unang huli natin mga idol. Unang huli pa lang yan. Kanina pa tayo, malabo kayo sa baba eh. Unang huli. Hindi ako nakagano ng camera eh.